ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mula rito, sa loob ng pook na pinagpala, sumisilay ang liwanag ng banal na Qur'an. Dito sa Maqari Qur'aniyah sa Pilipinas, itinatanim ang mga binhi ng pananampalataya at hinuhubog ang mga puso, bata man o matanda. Hindi lang ito pangkaraniwang silid-aralan, kundi isang himpilan ng pananampalataya, isang paaralang nagluluwal ng henerasyon na may Qur'an sa kanilang dibdib, sunna sa kanilang asal, at kabutihan sa bawat pakikitungo. At mula sa dakilang himpilan na ito sumisigaw ang tinig ng aming media upang ihatid ang aming mensahe. Ang tunay at dalisay na Islam na may kaliwanagan sa aral, karunungan sa pagsasabuhay, at kagandahan ng ugali, araw-araw, handog namin sa inyo. Mga paalalang nagpapalakas ng pananampalataya, maikling pagpapaliwanag ng Qur'an, mga aral mula sa hadith, paglilisang panloob at paglinis ng puso, at magagandang kwento ng mga propeta at ng mga taong matuwid upang maging pagkain ng inyong mga puso bawat araw. At linggo-linggo, aming ibinabahagi ang magagandang tiliwa ng aming mga estudyante, aral ng aming mga guro, at mga kapupulutang kaalaman na nagpapakita kung paano namumuhay ang Qur'an sa tunay na buhay ngayon. At buwan-buwan, inihahanda namin mga video ng aming mga proyekto at mga ulat ng aming gawain upang maipakita sa inyo ang tunay na larawan ng aming mga pagsisikap at paglilingkod. Ito ang aming misyon. Ito ang aming pamamaraan. Kami ay isang pamilya, pamilyang Maqari Qur'aniyah. Nagkakaisa para magpalaganap ng kabutihan, magpaabot ng Qur'an at magtayo ng matibay na henerasyon. Sama-sama tayong maglakbay sa landas na pinagpala. Maging katuwang namin sa pamamagitan ng inyong mga panalangin at sa pagbahagi ng aming mga nilalaman, anyayahan din ang iba na makiisa sa kabutihan at sabay-sabay nating paglingkuran ang banal na Qur'an. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.